Pag-ibig sa pag-aaral. Pag-aaral, ating pagsikapan, dapat itong pahalagahan upang wala tayong pagsisihan at ay ating mapagtagumpayan. Upang pamilya ay matulungan at maibigay ang kailangan upang sila ay masiyahan sa ating mga nakakamtan natin. Payo nila'y dapat nating sundin dahil ito ay para rin sa atin, upang lahat na ating tahakin, lahat din tayo ay pagpalain. Ang pag-ibig rin nila ay tunay, ito rin ay walang kapantay. Ang mga kailangan mong bagay, kusa nila itong ibibigay.